Okay mga kaasinso. <clears throat> Nako karon sa akong pigpigir eh, alas dose ang takna sa oras. So kani akong ipakita ninyo mo na akong tulo karon. Uh, one hundred nineteen days gikan sa pagkatao, since birth, no? one hundred nineteen days. Estimate ako nasa seventy-five to eighty kilos na siya karon. <clears throat> Mao gyapon ning akong ipakaon og mixing sa akong kaugalingon. Kani karon human ako na akong mixing karon kini, pure mix ko ni siya. Kaya ako lang dagdagan og mais kay ang mais mo may source sa ato ang source sa ibugaton, no? Source para mabugat siya, energy man ang mais. Ang makapabugat jud maayo sa ato ang baboy, mais jud. So daghanon nato ng mais kay paingon naman ni siya sa atong baligya. one hundred fifty days gikan sa pagkatao mao gini schedule sa atong pagbaligya. Kinahanglan at that, at the time mabaligya nimo na siya para dili kalugi. Sa one hundred fifty kinahanglan mo bracket siya og ninety pataas, no? Di siya moubos sa ninety. Kay kung moubos siya sa ninety, alakansi ka. So dapat kuhaon gini mong ninety pataas. So maabot siya og ninety uh, <clears throat> sa one hundred fifty days gikan sa pagkatao kana di jud ka na alkanse. So kini akong estimate niya akong baboy, uh, naa na sa mga seventy-five to eighty kilos. Oh, mo mo na estimate nako. Ako talagsa ra gyud nga ma uh, talagsa ra gyud nga masipyat ko sa akong estimate. So ang ang makapabugat jud sa baboy um, mais jud. So ang mais talaga yun ang makapabigat sa baboy. So dapat mag finisher na ta, daghanon na to ang mais. Uh, kay mao man ay source sa pabugat sa baboy, no? So karon tan-awon na to kung unsa na sa kadako, kung tinuod ba gyud ni siya nga seventy-five to eighty kilos na sa one hundred nineteen days, no? Uh, tanaw na to mga kaasinso. Mo na siya. one hundred ninety days, nineteen days ha, gikan sa pagkatao, dili pagkuha nako. Kay kani magtulo pa man sa kuha sa uno ni. Karong July one magtulo na sa kuha. Pagkikas pagkuha nako. Uh, dili na to ihapon sa pagkuha. Kay wa man ta kay balos pagkuha. Kay basta pagkuha nako thirty-four days. No? Sa ato pa sin uh, March twenty man ni nataw. March twenty, April twenty pagkagawan gikuha nako. So forty, forty-one days na ko pagkuha nako ni.
Mo ni karon. So naa sa mga seventy-five to eighty kilos. So maabot ka sa one fifty days, timbang siya ninety pataas kana ginansya gyud ka ana. Dapat ko ko probuyag ko. So kinahanglan ato nang daghanon og mais. Kay ang mais mao may makapabugat gyud sa baboy. No, mais. So bahalag mahal ang mais karon, tag twenty-eight ang kilo, pero kung ikumparar nimo sa sa finished feeds, mas mahal, dako kay diferensya gyapon. Sagol man gyapon tag tiki-tiki ani. Pero more on mais atong isagol ani para dugay sa gutomon og bugat sa inig baligya nato. Okay. Kana lang mga kasinso. Salamat sa pag-subscribe sa isa tong mo comments diya kay akong tubagon. Okay? Thank you.